DFA, nilinaw na wala pang illegal migrants na Pilipino ang inaaresto sa US. Mga ipinadeport, sangkot sa iba't ibang kaso. Narito ang news scoop ni Ralph De La Cruz.
Nilinaw ng Department of Foreign Affairs na wala pang undocumented Filipino ang naaresto sa Amerika sa gitna ng immigration policy ni US President Donald Trump. Paliwanag ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, nasa kustodiya na ng mga otoridad ang mga pinadeport na hindi dokumentadong Pilipino dahil nahaharap ang mga ito sa mga kaso sa ilalim pa lamang ng administrasyon ni dating US President Joe Biden. Epektibo pa lamang anya ngayon ang deportation orders laban sa undocumented aliens na may mga criminal cases o record. Kasunod nito, sinabi ni Philippine Ambassador to the US Jose Manuel Romualdez na nakikipag-ugnayan na siya sa Filipino-American lawyers sa ilalim ng Filipino-American Legal Defense and Education Fund para magbigay ng libreng legal services. Una na rin sinabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma sa panayam ng DWIZ na handang alalayan ng kagawaran ng mga Pilipinong maaapektuhan ng immigration crackdown sa Estados Unidos. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.